Good morning sa inyong lahat. Pakibati naman po ng God bless you ang katabi mo. Sabihin mo rin sa kanya, tatlo na. Palakpakan natin ang Panginoon. Habang hinahanap po yung microphone, dito po muna ako. Nakakatatlo na po tayo. Amen. Taas ang kamay nung nakakatatlo na. Nakakatatlo na. Very good. Kaya pa? At sa pangatlong madaling araw pong ito, halina at tayo ay paunlakan ng isang tauhan ng ating Pasko. Ang tauhan ng ating Pasko ay si Erwin. Ay, hindi. Ay ang siyang nagpapaalala sa atin ng napakagandang disiplina ng simbang gabi. Ang tahimik. Ang nangakong aalagaan si Maria, ang siyang may dangal na pangarap. Alagaan din tayo, gabayan ni San Jose. Palakpakan mo si San Jose. Ang unang nakaranas ng simbang gabi. Katulad niya rin siguro po ako pipiyok-piyok ng madaling araw. Pero hindi pumiyok si San Jose. Hindi nga siya nagsalita. Matuto rin po tayo sa kanya. Pakiulit po ang aking sabihin at basahin niyo po, manahimik. Pangalawa, makinig. Pangatlo, mangarap. Ano po yung una? Pangalawa, pangatlo. Ang tawag po sa misang ito ay Misa de Misa Gallo. Alam niyo po bang ibig sabihin? Misa ng manok. Gallo. Tilaok ng, ibig sabihin, sa misang ito, ang mo lang dapat ay, ang marinig mo lang dapat ay manok.
Yan ang tumatawag. Yan ang nagpapaalala. Tahimik lang. Bakit kailangang manahimik? Katulad ni San Jose, kailangan natin malaman kung nasaan tayo. Nasaan ka ba? At si San Jose, ang dami niyang pwedeng ipagyabang. Siya ay anak ni David. Kalinya niya si Haring David. Ang dami niyang pwede ng pangarap. Meron na siyang katayuan. Meron na siyang estado. Meron na siyang ipagyayabang. Amen. Sabihin mo sa katabi mo, yabang. Yabang mo. Yan. Pero patatahimikin ka ng yabang mo, malalaman mo muli kung nasaan ka na. At yun ang gustong-gusto natin dapat ipaalala. Katulad ni San Jose, siya ay walang sinabing salita upang ang maipagyabang ay hindi siya, kundi ang Panginoon. Kaya mahalaga ang manahimik sa misa. Mahalagang manahimik dahil nakakapagod ang ingay ng buhay. Nakakapagod ang ingay na nararamdaman mo sa kalooban. Manahimik dahil nadiskubre ni San Jose na hindi maingay ang Diyos. Tahimik siyang lalambing sa iyo upang marinig mo na mahal ka pa rin niya. Amen. Ibulong mo sa inaantok mong katabihan, mahal kita. Iya, talaga naman. Isa rin po yan sa kailangan nating marinig. Kapag ika'y nanahimik, ang dami mong mararamdaman, pero ang dami mo ring maririnig. Pwede mong piliin ang iyong pakikinggan. Amen. Ngayon po, ang dami-dami pwedeng pakinggan. May earphones, may Bluetooth, may, ako po hindi ako pwede mag-earphone. Meron po yung linalagay lang dito, yung parang open ear. Naririnig mo na. Pero nakakatawa po sa generation natin at lalo na yung sa mga bata, kakausapin ka ng naka-earphone. Sasabihin pa sa'yo, pakilakasan nga.
Eh may pinakikinggan ka eh. Sino ang pinakikinggan mo? May narinig ka ba? Pakinggan mo ang mga nagmamahal sa iyo. Amen. Pakinggan mo ang Diyos na nagpapaalala, maari pa tayong baguhin sa isa't isa. Pakinggan natin muli, katulad ni San Jose, sa katahimikan na ating ginagawa siyam na madaling araw, malalaman mo ang susunod mong gagawin. Makinig ka sa pag-ibig. Upang sa gayon, katulad ni San Jose, huwag kang mag-alala na naginip si San Jose. Ibulong mo sa katabi mong tulog yan, managinip ka. Diba? Sa panaginip. Kaya nga po yung mga nagsisimbang gabi ngayon, pag makikita mo tulala eh. Alam niyo po ba yan, pag nagsisimbang gabi, tulala? Kasi bagong gising. Bagong gising, tulala eh. Ano nga ba yun? Tapos, pag upo niyan ngayon, nakatulog rin yan. Tapos pag nagising, ano na nga ulit yan? Yan. Kaya huwag mong biruin. Magbiro ka na sa lasing, huwag sa bakit inaalala pa niya yung panaginip niya. Kaya okay lang po yan. Tutodo po namin yung electric fan para makatulog kayo. Nang sa gayon maramdaman ninyo ang naramdaman ni San Jose. Huwag lang man bangungot. Amen. Pero pangarap. At ito ang rason kung bakit kailangan nating makinig. Ito ang napakagandang nakuha ni San Jose kung bakit kailangan mong manahimik. Dahil may pangarap ka pa na dapat mong tuparin. Ano na ang pangarap mo ngayong taon? Ano na ang mga hindi mo natupad na pangarap pala? Ano na yung akala mong wala nang kahihinatnan? Yung Pasko, pwede pang matupad iyan. Amen. Sabihin mo sa katabi mo, tuparin mo. Pangarap ni Kristo. Palakpakan mo ang pangarap sa iyo ni Kristo.
At ano yon? Mabunot sa rapol. Ano yon? Magkaroon ng tahimik na buhay. Di ba? Tama ng away. Ano pa? Sa spaghetti. Anong pangarap? At si San Jose, meron siyang pangarap dapat eh. Meron siyang iniisip. Pero ang pinakapunto ng Panginoon, Emmanuel, kasama mo ang Diyos. May mga hindi ka natupad na pangarap, nandoon pa rin ang Diyos. Pero ngayong meron ka ng panibagong inaasam-asam, ialay mo pa rin sa Kanya. At doon sa panibagong pangarap katulad ni San Jose, ilista muli ngayong Pasko, ialay natin kasama ang Panginoong Hesukristo. Kaya nga napakaganda po ng ating Christmas tree. Palakpakan po natin ang ating Christmas tree. Ayan. Namumunga na po. Ayan. Mamaya po may ilalagay po kayo. Huwag po kayong mag-alala. Iaakyat po namin yung iba. Pag wala na kayo, tinatapon lang po namin yan sa taas. May scaffolding po, iaakyat. Hanggang mapuno ng ating pangarap. Nakandang Amen. Bakit? Hindi mo yung pangarap mo, isa dyan, pangarap na wala ng baterya, yung microphone. Ayan. Bit ng pangarap ng iba. Kaya habang linalagay mo, makikita mo na, uy, may gustong gumaling. Uy, hindi lang pala ako nag-iisa. Uy, pangit ng sulat nito ah. Kasi pangit ng sulat ko. Pero magandang pangarap niya. Anong pangarap mo? Nasaan ang pangarap mo? Matulog ka muna. Manahimik na.
Makinig ka muna. Pakinggan mo siya. At tulad ni Jose, sasabihin sa iyo ng Diyos, huwag kang matakot. Amen. Sabihin mo sa katabi mo, huwag kang matakot. Kasama mo ang Diyos. Gumising ka na. Mangarap tayo kay Kristo. Amen. Mga minamahal, nakakatatlo na tayo. Palakpakan mo ang Panginoon. At sa pangatlong madaling araw, manahimik. Magugulat ka niyan. Kapag may lumapit sa'yo, subukan mong ngitian mo lang. Pag kinausap ka, ngitian mo ulit. Huwag mong baliwalain. Tapos pag pinilit ka, sabihin mo kasi, di pa ako nagtutoothbrush eh. Hindi. Sabihin mo sa kanya, dasal. Tapos, pakinggan mo. Halina, pangarap tayo. Emmanuel, nasa atin ang Diyos. Pakiulit nga po, manahimik, makinig, mangarap. Palakpakan mo ang Panginoon.
May this building which we dedicate to your name be a house of salvation and grace, where Christians gather in fellowship, may worship you in spirit and truth, and grow together in love, in real love, through Christ our Lord.
Amen.
Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.
Hi mga kaparokya, mag-like na po and subscribe sa ating official YouTube channel, w w w dot youtube dot com slash H F P Roxas, at i-follow ang ating Facebook page, w w w dot facebook dot com slash H F P Roxas. Maraming salamat mga kaparokya.